Isa to sa pinakamagandang Korean series na napanood ko in a while. Susundan natin dito ang anim na taong magdudugtong-dugtong yung mga buhay dahil sa isang krimen. Magsisimula itong lahat sa isang anak na maraming utang kung saan dito nga niya ipapatumba yung sariling tatay niya para sa malaking pera na magsisimula nga ng maraming gulo. Dito na nga papasok yung isang kriminal na gagawa nga ng krimen, dalawang con artist na magiging kasabwat dito, at dalawang doktor na yung isa ay mapapasama nga lang sa isang aksidente at yung isa naman maghihigante sa mga taong sumira sa buhay niya. Sa buong kwento nga nito, dito na nga sila mangloloko, magbabawian ng buhay at maghihiganti kung saan dito nga natin unti-unting malalaman kung ano nga ba yung connection nila sa isa't isa. Title ng series, Karma. Ito talagang si Sang-woo kahit kailan mukhang pera eh. <laughs> This series lived up to its title na Karma na talagang what comes around goes around. Isipin mo yon, nagsimula lang lahat ng to dahil sa isang walang kwentang anak na mukhang pera. Ang maganda pa sa may story nito, once na makilala mo nga itong mga characters nito, mapapasabi ka na lang sa may dulo ng deserve! <laughs> Deserve nung kriminal yung nangyari sa kanya kasi tumegi nga siya ng inosente, deserve nung dalawang con artist yung nangyari sa kanila kasi nga nanloloko sila, deserve nung doktor na lalaki kasi nga nagchi-cheat siya, and deserve nung anak na mabarbecue doon sa upuan kasi bukod sa pagtegi doon sa tatay niya, marami pa pala siyang masamang ginawa sa buhay niya. Doon sa may doktor, sobrang deserve niya yung good karma na nakuha niya. At the end of the story, kahit puro masasama yung mga bida dito, yung nanalo lang is yung doktor na hindi na nga niya nagawa yung krimen, nagkaroon pa siya ng peace sa buhay niya. Yung emotion ko sa may series na to habang pinapanood ko, para ako nakasakay sa may roller coaster eh. Kasi minsan nagagalit ako, minsan natatawa ako, minsan nagugulat, at minsan maiiyak ka din eh. The writing for this series is top-notch, grabe. What's great pa about the story of this film, simple lang naman yung story kung chronological nila ikinukwento eh. Pero since binago nga nila yung arrangement ng mga sequences, mas naging interesting and mas maganda yung story. Sobrang nagustuhan ko yung mystery within this film na habang pinapanood ko to, napapaisip talaga ako, yung pinopost ko pa nga minsan kasi iniisip ko na, ano nga ba yung mga nangyayari? Sabi ko pa nga minsan, ah, so siya pala to. All this time siya yon. Oh, kaya pala siya nandun. Ah, yung pala yung nangyari, yung mga ganon. <laughs> Sobrang sayang panoorin na to, lalo na kung tuloy-tuloy kasi fast-paced lang naman yung story, pero at the same time, clear yung pagkakakwento nila na talagang aabangan mo kung ano yung mangyayari sa may dulo. Itong doktor ngang to, akala ko throwaway character lang siya, pero all this time, siya pala yung nasa episode one. Legit, napasigaw ako nung na-realize ko na, ay, siya pala yung doktor doon! Aabangan mo talaga yung mga twists and turns ng series na to eh. Talag- Yee! What I love pa about the story is that hindi nila in-overcomplicate yung mga kwento ng mga characters kaya madali nga lang sundan. Sobrang satisfying talaga ng ending nito for me na medyo natatawa pa nga ako at times kasi akala ko makakatakas na sila tapos ayun, kinarma nga sila <laughs> doon sa mga kasamaan nila. Gustong gusto ko yung ending ng doktor na babae kasi in a way, regardless if hindi talaga yun yung taong nanakit sa kanya, at least nagkaroon siya ng closure and nakakatulog na nga siya at night and ayun yung mahalaga doon. Even though hindi niya tinuloy yung pagtegi doon sa tao na yon, yung mismong kapalaran na yung bumawi para sa kanya. Ang nakakatuwa pa talaga dito, nategi na nga yung nanakit sa kanya dati, nabawian din ng buhay itong masamang taong con artist na to, so win-win pa rin for everyone kahit may malaking misunderstanding in between. So yan lang naman, sobrang nag-enjoy ako dito. Again, ang title nito ay Karma and ang torta rating ko for Karma ay ten out of ten. I love, I love this kinds of series. Yun lang.